Anong oras kayo nagbubukas? Nyo ba guys, may na-discover na naman ako. Masarap na pares, sulit at patok sa masa, kaya naman dinadayo talaga sila. By the way guys, nandito nga pala ako sa Provident, Marikina City. Masyado ako na curious dito kaya ipuputsik natin yan. At dito yan matatagpuan sa El Patrol, Walastik Pares. Dinarayo nga sila ngayon dahil bukod sa masarap at sulit at mura, at sobrang unique pa ng pagkakagawa ng pares nila. Kaya naman walang patumpik-tumpik eh, rumekta na kami ni Boss Ryan dito. At eto naman yung mga price list na mga ino-offer nila. Range lang siya ng 80 pesos to 90 pesos. At bukod sa pares eh, may mga ino-offer din silang iba at affordable price lang. Kung wala kang cash, no problem. Meron silang GCash na pwede kang magbayad. At pagpunta nyo nga dito ay ang bubungad sa inyo ang malinis at maliwalas nilang store. Umorder na nga ako. Bali ang in-order ko nga pala eh yung 90 pesos na pares nila. At alam nyo ba, napag-alaman ko din kay ma'am eh, nakakaubos pala sila ng 10 kilos na laman sa isang araw. Grabe yun. Bali ayan yung sinaserve nilang pares at meron niyang tumbong, isaw, mata at utak at marami pang iba. Pero depende po sa inyo kung anong gusto nyo. Grabe, itsura pa lang nakakagutom na. Tapos napansin nyo ba guys, ang creamy ng sabaw nila. Parang gravy. So ayun, ito na yung order nating pares na 90 pesos. At may kasama pa yan na siksik na fried rice. Tapos nagpa-add din ako ng utak yan. Ayan, sobrang excited na akong matikman to kaya ipo-check na natin yan. Mainit-init pa. Okay, para sa inyo ang una kong subo. First bite. Hipan muna natin, baka ako'y mapaso. <laughs> Oh, real talk, ang sarap niya. Parang pares gravy. Sobrang kakaiba to sa natikman ko mga pares. Ang sarap niya. Lapot ng sabaw niya at malasa siya. Sabaw pa lang talaga, ulam na, sobrang goods nun. Quality. Tingnan nyo naman guys, ang lapot niya. Napaka-solid talaga. Yan guys, try ko naman sa may kanin. Masarap pa rin siya. Wala, sinulpak lahat. Gutom yarn. Grabe, heaven. Not bad sa 90 pesos. In fairness guys ha, masarap din yung fried rice nila. Sobrang perfect combination sa pares gravy nila. Ito utak guys oh. Try natin. Sarap.
Oo, ang laki nun.
Grabe, sobrang solid ng experience na to. Masarap talaga siya, kaya pala dinarayo siya. So ayun guys, kung gusto nyo pumood trip, check out nyo na dito sa El Patrol Walastik Pares. Open sila araw-araw, nagbubukas sila alas 9 ng umaga hanggang alas 2 na madaling araw. At located po sila sa Provident Village, Marikina City. Sobrang recommended ko to, kaya punta na. Okay, tams guys, so taobo, Walastik talaga. Dami namin gutom eh. Yan, sobrang goods daw, sabi ni Boss Rai. Maraming salamat sa pagsama sa akin, boss. So ayan, siguro dito ko na rin tatapusin yung video ko. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Aky Cabuhat, peace out.
Sipag magtututulog, kaya pita ka puyat. Imbis magbanat ng buto, nagunat ng butong may kasamang ikab. Ganong katamad, sa bayabas pa magaling magabang na malalaglag. At nagtataka ka pa kapag sa bulsa mawala ka na nakakapkap. Clap, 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 ang hilig mo sa teka muna. Kaya imbis sa lapian nakuha mo muta. Punto ko sana makuha na baka sa kakahiga mo.